Tara at pag-usapan natin ang mainit na pag-aaway ni Xian at Paulo sa gym kung saan inabangan talaga ni Xian sila Kim dito para agawin nga si Kim at nagkainitan na nga sila Paulo dito.
Welcome to Crom Cee Story.
Ang pag-gym nga ay talagang habit na ng dalawa ni Kim at Paulo. Tuwing umaga nga ay talagang sila ay magkasama para sa kanilang exercise. Gumigising talaga sila ng maagap dito at pinaglalaan nila ito ng oras at parte na rin ito ng kanilang love language. Nagulat sila nang andun sa kanilang gym sila Xian at nandun din kaagad ang nagkaroon din kaagad na sagutan. Kaya naman si Kim ay biglang nagpanik. Sabi ng komento na fans na si Connie Sariya. Naku, it's means sagads na sa pagbaksak niyan si ex na yan. Wala nang maloko at marututan ng pera. Piling gwapo. Tama yun. Para may protection si Kim at di pasulpot-sulpot yan. Sabi ni Ruth Nueva, yes, I agree. I've been saying that to get restraining order. Don't wait until get worse. He need money. He need to go to jail for all the harassing to Kim, Paulo, and Kim family and work. I know Kim doesn't want to do this, but Kim, you need to protect yourself against this money-hungry Xian Lim. And basher, stop bashing Kim, and Xian G F should do something about it. It's like she's enjoying what his boyfriend harassing ex-girlfriend for money. It's too obvious. Sabi naman ni Alexandra Lee Kiamco, ipakulong na yang si Xian, file na lang ng kaso para di makalapit kay Kim. Parang nasisiraan ng bait si Xian. Nagpalipad-lipad na lang siya ng airplane kasi pilot siya, sabi niya na tapos siya doon. Doon na lang siya maglambitin sa airplane niya. Kawawang kuboy na Xian. Grabe, pati sa gym nasundan na din. Huwag agad maniniwala, mag-research muna tayo sa ganitong chika at baka kathang isip lang ito. Yan lang ang chika natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.